Ito na naman po tayo, magligpit na naman tayo ulit sa ating bahay pang-araw-araw na gawain tuwing umaga, magluto, ma mag-alaga sa mga anak natin, kaya paulit-ulit na lang gawain natin sa ating bahay. Di po. Good morning, good morning po. Isang magandang umaga po. Maghugas na naman po ako ng pinggan namin. Ah, uh, ilang isang araw lang po ako hindi nakapag-vlog, pasensya na po. At sa nanonood po ng aking vlog, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana hindi kayo magsawang manood sa aking vlog. At sa hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo kay Judith Bolivar po. Sa YouTube ko po yun. Maraming salamat po sa inyong lahat. At naka one hundred twelve na po ako. Thank you, thank you very much po sa inyo. At sa mga nanonood po sa aking vlog, minsan nakaabot po ako ng one K, may one hundred na po ako, sobra, may two hundred sa mga views ko po. Sana po di kayo magsawang manood sa aking mga vlog, kahit nakakasawang tingnan. Kasi dito lang po ako sa loob nag-vlog, minsan sinasali ko po yung pag nasa labas ako, yun, inaha, ini, ano ko na lang po, ni habol ko po. So maraming maraming salamat sa inyo. Lang di ako makamove on kasi naka one K na po ako sa video ko po. So thank you po sa inyo lahat. Eh, ngayon po naghugas po ako ng mga plato namin. Yung dalawa, yung kuya ko po, pumasok na po sa school, hindi ko na po napa, hindi ko po na na-videoan. Mga, ito po yung mga basura ko, nilalagay ko na lang po sa plastic. Araw-araw naman po kasi may dumadaan dito. May kumukuha po ng basura. Kaya hindi ako nag, uh, ng, nag, uh, ano, nagtatambak ng basura masyado dito. Kaya minsan nilalagay ko dun sa labas na may sako po ako doon, na maliit na sako. Yun doon ko po tinalagay mga basura namin. Hello po. Maganda po ang panahon, mainit po ngayon. Papakita ko naman. Oh, mainit po siya ngayon. Yan. Ganda po ng panahon. Ito lang po dito sa amin. Oh, ilabas ko lang po itong hanger. Ito, sampay ko muna dito. <clears throat> Oh, masarap po kasi magpapainit sana. Kaso lang may gagawin pa po ako dun sa loob. No, dito lang po. Oh. Yan po yung manok namin. Yan, nasa loob po yan. Magwawalis pa po ako dito mamaya. Kasi daming dahon, no? Daming dahon na naglagaling galing sa puno ng mangga. Saan kayo ilalagay? Ang manok mo eh. Dito ko muna. Mag-building ka pa niyan. Pinapalipat nga yung mga bulak. Eh.
Yan po yung natitirang kahoy. Tatayo po namin dito. Kita ko po sa inyo. Dito po banda, diyan po banda, gawin po namin kusina. Angat ipantay lang po doon sa bubong na yan. Gawin po namin kusina. Kaso kailangan po muna, unahin mo muna namin yung, muna namin yung kulungan ng manok. Ililipat kasi yung kulungan ng manok dyan banda. So ililipat namin dito. Para maitayo na po yung maliit na kusina. Ayan po yung chicken namin. Yan, singigro po yan. Manunuka po talaga yan. Tapang po. Kaya tinatawag nang namin negro kasi itim po ang balat niya. <laughs> Itim ang balat niya. Nag-isa na lang po siya. May binili po yung asawa ko ng dalawang manok. Anong pangalan nung ga? Ha? Bantam. Opo!